So yun no. So isang maikling kwento lang. <laughs> So nagkaroon kasi tayo ng influenza mga sir. So hindi natin inaasahan. Sumama yung pakiramdam natin. So yung influenza dito sa Japan is yung tinatawag na trangkaso sa atin. Yun. So yun nga. Hindi tayo nakapasok. Nagtatatlong araw na tayong hindi nakapasok. So yun. Pinuntahan tayo dito ng matanda. Yung ka-close nating, nating matanda dun sa shop. So dinalan tayo ng ano, ng makakain. Ito. Binilan niya ako ng ayan. Tapos dinala niya ako na itong cup noodles. Binilan din ako ng tinapay. Tinapay. So yun. Ito, babalik rin ang papakita ko sa inyo. Nandiyan yung sushi. So though nakasale na yung sushi, so masarap pa rin yan. Ang problema dyan, kainin natin yan. Ito. Noodles, tapos itong tinapay. So yun no, yun ang sarap sa pakiramdam no, pag may kaklose ka na hapon. Yung concern sa kalagayan mo talaga. Kasi mostly sa mga hapon, hindi talaga sila ano, ganun ka-warm sa mga gaijin. Pero pag uh, once naging ka-close mo sila, so ayan, may mga ganyan ka. So lagi to si Uchi, pagka may nararamdaman akong hindi maganda, tatanungin kung daijoubu ka na? Daijoubu ka? Tatanungin kung okay ka lang. Tapos ganyan. Yun, bibigyan ka niya ng pagkain, bibilhan ka. So yun lang, sarap sa pakiramdam nung ano, nung may nagiging ka-close ka na no, ni Honjin. So yun, parang tinuring ko siyang ano, siya yung naging tatay ko dito sa Japan. Though dalawa sila ni Papa Sang, yung isang matanda pa dun sa trabaho. So yung dalawa na yun, yung sa isa sa pinaka naging close namin. Tapos yung isa namin Jicho. Si Jicho namin kasi nag-resign na sa trabaho eh. Though kahit nag-resign siya, nung pumunta yung isang tropa natin dito, bumalik ng Mito, nagkita kami. So yun, nilibre rin kami, kumain kami sa restaurant na mamahalin. Ayun lang, ang sarap lang sa pakiramdam na may nakaka-appreciate ng ano, ng kotok ng Pilipino. Yung alam ba yung kimochi ng mga Pilipino, yung nararamdaman. So yun, isa sila sa mga ano, isa sila sa mga taong nakakaintindi ng pakiramdam ng mga Pilipino. Lalo pag nalulungkot ka, kausapin ka niya nila. Sabi, shi? Yun nga, malungkot naman talaga kasi pag mag-isa ka talaga sa, ano, sa isang bahay. Malungkot din pag, uh, yun nga, wala kang nakakausap. Yung trabaho, pag uwi ng bahay, ikaw pa magluto, lalaba ka pa. Diba? Ang dami pang isipin. Isipin mo pa yung yen ngayon, ang baba sobra. Sumabay pa yan. Yun nga. So, yun, mga paparating na trainee dito sa Japan. So, galingan nyo. Galingan nyo na pakikisama. Kuhain nyo yung loob ng mga Hapon. Hindi lahat pwedeng i-please.
Hindi lahat ng Hapon makukuha nyo yung loob. So, yun lang. Napakaswerte lang kasi yung napuntahan kong lugar dito is napuntahan na rin nung kaibigan kong Pilipino. So, lumipat lang ako ng shop. So, ano, parang nagiging close-close na kami habang tumatagal. So, yun, nakuha ko yun rin, nakuha ko rin yung loob nila. Hanggang sa binigyan din ako ng sarili kong tools. Yung tools niya, binigay niya sa akin. So, ayan, sasama na natin sa pag-uwi natin sa Pilipinas. Kaya, yan, gagalingan nyo lang ng pakikisama. So, mag-aral din kayo ng Nihongo kasi mahirap. Pagka walang Nihongo, yung communication, wala. Walang pakikisama. <laughs> Walang mangyayaring bonding. So, yun lang. Ingat lang lagi. So, sa mga paparating na trainee, aral kayo ng Nihongo, tapos, galingan nyo lang sa trabaho. Ingat lagi. God bless.